Tiniyak po ng Department of Agriculture ang paglalabas ng bakuna sakaling dumating ang supply nito. Aabot na kasi sa 30 barangay sa Batangas ang apektado ng African Swine Fever o ASF. Si Benji Dorango sa report.
Ganito ngayon ang sitwasyon sa bayan ng Rosario, Batangas. Bagamat isang barangay lang ang apektado rito, doble ang kanilang pag-iingat. Dito nga sa Barangay San Isidro, binubugahan ng disinfectant ang mga gulong ng sasakyan papasok ng kanilang barangay para masiguro na walang ASF virus na makakapasok.
Mixture po siya ng chlorine yung powder po, tapos yung Zonrox and detergent powder. I-mix lang po nila yun.
Mas mahigpit naman dito sa Barangay Nasi. Sila ang kauna-unahan nagsagawa ng disinfection. Damay ang mga sasakyan papasok at palabas ng barangay. Ang mga ibinabiyahing baboy, pinaliliguan din ng disinfectant. Ang mga delivery rider na gaya nito, hindi rin pinapapasok.
Dahil sa ASF, Bawal po.
Bawal. Ang ganitong disinfection, isang buwan na raw nilang ginagawa 24/7 buhat ng mabalitaan ang sakit sa Lobo, Batangas. Medyo dagdag trabaho nga rin daw sa mga barangay officials at abala na rin sa mga motorista na pumapasok dito sa kanilang barangay yung mga ganitong hakbangin ng mga barangay officials. Pero sabi nila, ayos na rin daw ang ganito, lalo na kung ang pinag-uusapan ay ang kaligtasan ng kanilang kabuhayan. Tulad ng maraming bayan sa Batangas, pagbebenta ng baboy ang pangunahing kabuhayan ng mga taga Rosario. 2 linggo nang nakadeklarang red zone ng bayan para maalerto ang 48 barangay dito.
Na nag-ano kami ng sa ASF, yung emergency situation.
Sa buong Batangas, bayan ng Lobo ang pinakatinamaan. 17 barangay ang naapektuhan dito. Bukod sa Lobo, 11 barangay pa ang tinamaan din sa bayan ng Calatagan, Lian, Talisay at Lipa. Ang problema, ang dating isang buong baboy na nabebenta ng 20 mil, 2,000 na lang ngayon, pahirapan pang makabili. Si Mang Marchito, galing pang Nueva Ecija, dito sa Rosario humahango ng buhay na baboy. Aapat lang ang kanyang nabili.
Yung nga po, mahirap nga po kumuha ng baboy ngayon dito. Gaya na mayroon nga mayroon mga bakterya na raw.
Tuloy-tuloy naman daw ang kanilang ginagawang testing. Nitong huling operasyon, nag-negative na ang mga baboy na kanilang itinetest. Baka raw sa Lunes, babalik na sila sa pink zone. Magluluwag na rin ang mga entrada ng mga barangay. Pero hihingi pa rin sila ng bakuna kontra ASF.
Actually, sa Rosario, ang population namin sa baboy, 125,000. No? Para yung mga magbaboy namin ay magkaroon ng peace of mind, mabigyan ng mga bakuna.
Handa naman ang DA na magbigay ng bakuna oras na dumating na ang supply. Inuulit ng DA, ligtas pa rin kainin ng mga baboy at wala ring makukuhang sakit mula rito basta siguruhin lamang na maayos ang pagkakaluto nito.
As long as it is well cooked or well done, no, cooked na to talagang lutong-luto, it should not be an issue for na kainin.
Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.